Magandang araw. Para sa araw na ito, ang ating babasahing talata ay matatagpuan natin sa Deuteronomy chapter 6 verses 17 and 18. Let me read. You should diligently keep the commandment of the Lord your God, and His testimonies and His statutes which He has commanded you. Verse 18, you shall do what is right and good in the sight of the Lord, that it may be well with you, and that you may go in and possess the good land which the Lord swore to give to your fathers. May the Lord bless the reading of His Word. Sa ating buhay, paminsan-minsan ay nakakaranas po tayo ng mga pagpapala. Ang maging katanungan po, saan ba nanggaling ang pagpapala na iyaan? Yan ba ay pagpapalang tunay nga na nagdulot ng kabutihan sa ating buhay? Kasi po minsan may mga pagpapala na po hindi naman po nagbibigay ng kabutihan sa ating mga sarili. Aminin po natin po yan. Subalit dito po sa ating mga binasang talata, mayroon pong pangako ang Panginoon. At ang pangako ng Panginoon, ipagkakaloob niya sa atin ang totoo at ang tunay na pagpapala. Pero sa anong kaparaanan? Una sa lahat, mapapansin natin sa verse 17 natin binasa, ang utos po ng Panginoon, you diligently keep the commandments of the Lord your God. Ito po yung utos po niya, na susundin po natin at gagawin po natin yung kanyang kalooban para sa atin. Now the question is, how do we know the will of God in our lives? Yan po ang isang malaking katanungan. Sa aking pong pagsasaliksik at sa aking pong karanasan sa Panginoon na tinanggap natin si Jesus sa ating buhay, naging siya yung ating personal na Panginoon at Manliligtas, ang kwento po ay hindi po nagtatapos sa pagtanggap sa Panginoon. Sapagkat ang tunay na isyu ng buhay ay yung ating pang-araw-araw na lakarin sa Panginoon. Tandaan po natin, hindi po sapat na tayo po'y sumasamba sa tuwing linggo, hindi po sapat na tayo nagsisimba. Ang mahalaga po ay kumusta naman ang buhay mo sa pang-araw-araw. No? Kasi po ang layo po mula Lunes hanggang Sabado na marami pong maaaring mangyayari. Marami po tayong tatahakin, marami po tayong maengkwentro ng mga hamon ng buhay. Kaya nga po ang paanyaya ng Panginoon na araw-araw po natin siyang katagpuin. Paano po yun? Sa pamamagitan ng pagkaroon, ika nga, ng personal devotion, yung tinatawag na quiet time. Ano po yung quiet time? Ano po yung personal devotion? Ito po yung panahon na araw-araw mo, itatabi mo yan para sa Panginoon. Ito yung panahon na ikaw ay personal na mananambahan sa Kanya, magpuri sa Kanya, magpasalamat sa Kanya. At ito yung panahon na kung saan po ay babasahin mo yung Kanyang salita, katayaan mo ang Panginoon sa pamamagitan ng Banal na Espiritu ay magkaroon po ng kapahayagan sa ating mga puso. Kaya pagkatapos po niyan, sabi nga po dito, pagkatapos po natin nalaman ang kalooban ng Panginoon, anumang pinag-utos ng Diyos, Then ito po ay kailangan po natin gawin. We have to follow God. We have to obey God. It's not enough that we know God. It's not enough that we know what the will of God is in our lives. Ang issue po dito ay susundin po natin at gagawin po natin. Kaya po sa ganung kaparaanan, tiyak po magkaroon po ng bunga yung ating buhay. At yung bunga na yan, sa pamamagitan ng grasya at ng biyaya ng Panginoon, sa pamamagitan ng tulong ng Banal na Espiritu, ay siya po yung aakit sa mga taong nasa paligid po natin na lumapit sa Panginoon. Kasi ang maging tanong nila, ano bang meron sa taong yan na gusto kong magkaroon din? Ayan po, and it will open doors for them to be able to know Jesus, can encounter Him, and walk with Him, and have personal growth with the Lord. Kaya nga po, pagkatapos po niyan, pag nasunod na po natin ang kanyang kalooban, ang kanyang pinag-uutos, at tayo po'y gumawa ng mabuti at tama sa harapan ng ating Panginoon, ang naturalmente na mangyayari ay magkakaroon po ng pagpapala. Kaya nga po sa sumunod na talata mababasa po natin, that it may be well with you and that you may go in and possess the good land which the Lord swore to give to your fathers. Ayan na po, ito na po yung pagpapala. Mind you, mga kaibigan at mga kapatid, kapag ang papalang ito ay dumapo sa ating buhay, tiyak po yan. Yan po ang pagpapala na may katiyakan tayo na hindi lamang po panandalian, na hindi lamang po pansamantala, ngunit ang pagpapala na yan ay mayroon pong ika nga sa Ingles, eternal value. Ito po yung pagpapala na tunay nga po na pangmatagalan. At higit sa lahat, ito yung pagpapala na kung saan ay kasama natin, mararanasan natin ang Panginoon sapagkat siya po ang nagbigay po nito, siya po ang nagkaloob nito sa ating mga buhay. Tayo manalangin. Dakilang Panginoon, maraming salamat po o Diyos, sapagkat tunay nga po na sa aming sarili, Ama, wala po kaming magagawa. Maliban na lamang kung kayo pong kikilos sa aming mga puso, sa aming mga buhay, Panginoon, maging hungkag ang aming pong buhay pananampalataya. Panginoon, para po sa amin, Ama, na wala pa pong personal na devotion, O God, na wala pa pong personal quiet time with you, O Lord. I pray, Lord, na kayo po ang magbigay po ng pasanin sa aming puso, Ama, na maglaan po kami ng oras sa isang araw na kung saan po kakatagpuin namin kayo, O Diyos, na kung saan po isasambahin namin kayo, na kung saan po pupurihin namin kayo, at sa pagkakataong iyon, Ama, kami po ay inyong katagpuin at hayaan niyo po na iyong salita ang siyang mangusap po sa amin, Ama, upang sa gayon, anuman ang iyong pag-uutos sa amin, Ama, ay amin pong ito'y matupad, amin po ito'y magawa, upang kayo po ay mapapurihan at ang aming buhay ay maging mabunga.
Salamat po, O Diyos. Father, I pray for those who have not yet encountered the Lord Jesus, that they may come to know the saving grace of Jesus, O God. They will open their hearts and accept the Lord Jesus as their Lord and personal Savior. Maraming salamat po, Panginoon. Ama, dinadalangin ko po ang bawat pamilya, Panginoon, na nirepresenta ng nanonood, Panginoon Ama. Dinadalangin ko, Panginoon, para po sa nangailangan po ng probisyong pinansyal, para po sa nangailangan, Amang Banal, ng kagalingan sa kanilang mga mahal sa buhay, sa mga nangailangan po ng patnubay sa mga mahalagang desisyon na kanilang gagawin. Panginoon, mangusap ka po sa kanila. Pangunahan niyo po sila, Panginoon Amang Banal, at ipahayag po ninyo ang inyong pong kalooban, O God. Maraming maraming salamat, Panginoon, for you have promised, I will never leave you nor forsake you. For you have promised, whatsoever you ask in my name, that I am able and willing to do exceedingly abundantly beyond what you could ask or imagine. Maraming salamat, Panginoon. Patuloy lamang na sa lahat ng aming gagawin, Ikaw po ang mapapurihan, Ikaw po ang mapasalamatan, sapagkat tunay nga po, Ikaw lamang po ang karapat-dapat ng lahat ng pagsamba, lahat ng papuri. Ito ay aming panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.